Sabado na naman at naalala ko may M C L pala ngayon kaya sana manalo tayo kasi di pa ko nananalo mula nung nag-M L ako thirty-seven years four months eight days ago.
Matagal na yan.
Sana matino ang mga binigay ni Moonton na kakampi dahil magpapabuhat tayo kasi sa totoo lang wala tayong ambag sa mundo ng M L B B, puro kalokohan lang.
Yan! Perwisyo yan!
At dito walang nakaretre sa kalaban kaya panigurado makakalamang kami pagdating sa objectives.
Buenas mo naman.
Si Hanabilat pala ang katapat ko so gold lane. Bumulaga agad si Fanny galing sa damo at eto ang nangyari.
Kala mo makakalusot ka.
Pa akong mamatay dito, buti na wala sa sarili si Hanzo at hinanap ang kaluluwa niya. Huwag mo na tangkain habulin ang untouchable carry ko. Hayaan mo at ihahatid na lang kita sa base nyo.
Tapusin na ba?
Akalain mo yon, nakaabot pa sa game two ang cancer na kagaya ko. Sa larong ito ipapakita ko ang pinakamalakas at top global sa kalokohan kong Hanabilat.
Mukha ka namang loko-loko.
Baka kulang pa kayong dalawa dito sa gold lane, tawagin nyo na mga mama nyo.
Ulul.
Baril ka ng baril dyan, mamaya ikaw ang puputukan ko.
Kaya mo kaya?
Nabigyan din namin yung Ruby dito dahil akala niya makunat siya, di niya alam mas makunat bulbul ng tank namin kesa sa kanya.
Gago!
Pinaubaya ko na sa kanila ang kill kasi pagtingin ko sa mapa anden si Leslie nagpupush sa top kaya dali-dali kong pinuntahan at inikutan naman ni Nana Bells kaya napitas namin ito. Dumiretso na din kami sa aming mga kasama dahil may kahoy na pagalagala ang akala niya makunat na siya pero wala nang mas kukunat pa sa itlog mong puro balat.
Sana all.
Nagpupush lang ako sa top, hindi ko namalayan na ubos na pala ang aking mga kasama at ako na lang nagdedepensa mag-isa, ngunit sa sobrang lakas ko di nila ako kinaya at napa-atres na lang sila.
Bitawan niyo ako. Lulusubin ko yan!
Habang nagkakagulo sila sa may bandang gitna ay pinagpatuloy ko naman itong aking misyon. Nagtagumpay naman ako dito kasi napitas ko yung mage nila pati yung Leslie kaya nag-tower lock na ako at tapos ang Mobile Legends. Sa sobrang lakas ko umabot pa kami sa finals. Ipapakita ko naman sa inyo kung gaano ako kagaling sumundot at tumira gamit si Moskov.
Oh my God! Wow!
Si Hanabilat na naman ang katapat ko, buti na lang napanood ko na huwag dumikit sa minions.
Bayawan ko sa'yo.
Kayang-kaya ko sana siya kaso nag-inspire pala ang hindot.
Duwag!
As usual dumalaw na naman ang ating mga kasama at ito ang mga nangyari. Ipapakita ko sana sa inyo kung paano ko durugan yung mga nandito sa top lane kaso mukhang kami ang mauubos.
Tuluyan nyo na yan.
Pauwi na sana ako kaso nakasalubong ko pa itong nagwawalat galit na galit na aso.
O, dinala ko po.
Hindi pa tumama ang skill ko dahil lumiko ang controller ko. Dahil pinaglihi sa kapeng matapang ang mga kasama ko, pumalag na naman sila. Nagdadalawang isip pa akong sumama sa arrival ng kasama ko pero dahil malakas ako hindi tayo aatras. Sumabay pa itong kasama namin, hindi ko alam kung inutusan ba siya ng mama niya bumili o nakatulog na ata. Tutok na tutok, tumira ng tres, dumaples.
So weird.
Gusto ko lang naman gumawa ng himala at ubusin ang mga tore nila. Tila hindi pumipikit sa mapa ang mga kalaban, sa sobrang bait nila hinatid pa nila ako pauwi.
Umuwi ka na.
Ang tagal ko na tinotop pero tila sira pa rin ang controller ko dahil lumiliko ito. Ayaw talaga niyang tumama kaya lalapitan ko na lang. Hindi ko alam na may nagtatago na naman at nabatukan pa kaming lahat.
Kasalanan mo naman lahat yan.
Heto at naubos na nga kami, tila tatapusin na nila ang laban, hindi tumalab ang guardian angel ko ngayon kaya ibigay na lang natin sa kanila at bumawi na lang sa susunod na linggo.
May kayabangan to.
Nagpaalam pa nga ang aso ng kabila palibhasa sira lang controller ko kaya sila nanalo.
Talo.